Halo, <zoysik> nice, Ben, ben kamusta? <protections> oh, ta okay lang. ah uh, ben, tanong ko lang, Ben. Bakit? pala <laughs> Alam ko na, Ben. Uh, siguro, nung, nung pinagpupuntis ka ng mama mo, kabuha na lang na, kabuha, kabuha na, na lang, lang sa'yo. Pupuntis pa yung papa mo. Pupuntis <laughs> <laughs> pa yung papa mo. Natumbok. Hindi niya nakontrol. Na natumbok pa yun. <laughs> <no>? Ayun. Ayun. <ba? laughs> so, sabi nga, uh, dapat yung binoksing-doksing mo. <laughs> <laughs> para para nauluan <laughs>